Mga kaibigan, good evening. Oh, magbabakuna kami ngayon. B1B1 plus IB. No? Newcastle, sulat dito, and bronchitis. So yung IB, yung infectious bronchitis. Yun yung sipon, halak, pisik na nakakahawa talaga yun. Highly contagious ang bronchitis, infectious bronchitis. So maganda na magbakuna nito. Yeah. Hindi lang siya pang peste yung B1B1. O, may infectious bronchitis pa. So, 2 in 1 na bakuna. So, ito na yung diluent niya. May kulay, siyempre, di ba? Gusto ko sana ano yung parang mas maganda ata pink, no? <laughs> Hindi, kailangan blue. Para pag nagpapatak ka, nakikita mong pumapatak sa mata o sa ilong. Mahirap pag transparent. Ngayon, bakit blue? Meron palang dahilan bakit blue ito. Alam nyo ba kung anong dahilan? Kung bakit blue?
Bakit?
Kahit ikaw hindi mo alam.
Bakit?
<clears throat> Kasi yung blue, makikita siya lahat ng tao kahit sila'y colorblind.
Okay.
Di ba? Pag red ito, maaaring iba sa kanya yung kulay. Or green, o ano man ang kulay. So, ang blue, kaya blue ang diluent, kahit yung nagpapatak, kunwari, meron siyang color blindness, no? Nakikita niya pa rin na pumapatak yung blue. Pero hindi niya alam na colorblind siya. O, di ba? O, so may trivia kayo sa akin. <laughs> Ayun yun. So, hahaluin na natin. Ang bakunang ito, 430. 430 pesos. So, minamaximize ko lahat ng babakunahan. So, lahat ng sisiw, lahat ng batch ng sisiw, inantay ko munang mapisa lahat para syempre, ma-maximize ko yung paggamit ng bakuna.
Ma-maximize.
Di tayo pwedeng apat na sisiw, bibili ka nito. Di kaya ng budget kasi, kumbaga, backyard lang tayo. Hindi tayo big time, no? So, let's begin. O, di ba? May gear na ako para mamaya paglusob dun sa kabila eh. Meron na akong, kung mapapansin nyo, white ang kanilang ilaw. Sapagkat tinanggal ko muna yung mainit na ilaw. Ano sila, naiinitan sila. Kasi parang nawala yung lamig ng panahon.
Yes.
Parang umalinsangan.
Yes.
Ayan sila, oh. Tinanggal ko na rin yung kanilang paper dahil sila medyo big boys na. <laughs> Alright, oh. So, today, kayo ang unang babakunahan. So, tatlo na lang yan. Naunahan ko ng isa. Bakit? Kasi gumawa ko ng video para sa <laughs> TikTok.
<laughs>
<laughs> Nauna pa yan, no?
Para isahan na lang.
Oh, panoorin nyo rin yung aming TikTok, Barangay Dona.
<laughs>
Maaaliw kayo doon. Pero mostly yung mga video doon, Video lang din na YouTube na parang sneak preview. Parang mga ganon. Sounds like that, looks like that. Well, next. Pogi, halika rito. Ba, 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 ba. Oh, isa-isa lang, isa-isa lang.
Huwag umiyak, gabi na.
Walang maingay, walang maingay.
Huwag umiyak, papagalitan tayo ni <laughs> YouTube.
Akala nila eh, na ano kay. Oh, kita nyo ba yan? Mata. Oh, na-absorb. Ilong. Binibig niya, hindi niya inilong. Yun, oh.
Ay, paiyak mo. Hindi ko naman inaano, bebe. Okay na kanyan.
Isa pa. Sumo sa kabila.
Ay, hindi, hindi na tama.
Yun.
Yan.
Pasok. Tama na. Ang iyakation. So ito, tapos yung kabila naman. O, dito na tayo sa Big Boy Slayer. O, sino gusto? Ganun din. Ganun pa rin ang pagbabakuna kapag malalaki to. Brusko to, brusko.
<laughs>
Oh, napaka-brusko. Kanino kayo nagmana ng pagka-brusko? Sa nanay, sa tatay? Bagay, parehong brusko yung mga magulang nyo. Malalakas kumain eh. <laughs> Kita nyo ba yung isa sa ilong, isa sa mata?
Yes.
Parang gusto kong isa pa sa kabilang mata. Para solid na solid. Oh, yun oh.
Pinakadukdok mo naman.
Oo na. Dito ka muna. Next. Ganda ng katawan. Brusko. Mataba. Hindi mataba. Malaman.
Malaman.
So, ayan. Ay,
Wala pong nasaktan ng mga manok habang nagbabakuna.
hindi. Ito ay, ano ah, hindi namin sila sinasaktan. Ito ay isang uri ng pagbabaksin sa mga alagang manok. Tinutulungan namin silang magkaroon ng panlaban sa sakit. Hindi po namin sila inagrabyado sa video ito.
<laughs>
<laughs> Ito ay purely para sila ay maging malusog at masigla.
Mas maging healthy.
Sadyang madaldal lang sila kaya. Kaya ganyan. Oh. Okay, ikaw naman.
Mga kaibigan, <laughs> tingnan nyo itong mga to. Ito yung mga panganay namin na sisiw.
Parang baul.
Nilagay namin dyan kasi sobrang hangin.
Sobrang hangin.
Mahirap magkasakit ng mga alaga dahil sa sobrang hangin. Nakatira na sila sa mas malaking scratch, pero nakalagay sa lupa.
Scratch.
Pero paggabi, tina-transfer ko muna dito dahil baka sila magkasakit. Yan. Kita nyo ba yan? So,
Charging.
oh, kukuha ko ng isa-isa para ito, mga panganay ito.
Metong.
Pero dalawang batch to. Magkasunod na linggo na batch. Di ba gwapo yan? Di ba?
Patingin.
Bulik yan.
Smile.
No? Bulik Incorporated.
Okay.
Yeah. Bulik Incorporated. Straight comb. Napakagwapo. Tignan nyo naman ang paa. Green. Oh. Green-legged. Mana sa tatay yung straight comb. Pero tatay, yellow legs eh. Nanay lang yung green leg eh. So, papatakan na kita. Para ikay makatulog na ulit.
Kanyaman.
Napapapikit ka pa.
Metong pa.
<laughs> Sa kabila. Actually, isang patak lang pwede na. Sa paa. Ay, sa paa. <laughs> Sa mata. <laughs> Sa mata. Sinasabi ko kasi yung paa maganda.
Ay!
Ah, nalaglag.
May I say.
Oh, nababarikoto na yung kamay ko. Magpapatak ka na para matapos na. Oh, yun.
Okay.
Lalagay ko muna siya dito.
Gawin mo na yung lahat.
Well, yan mga kaibigan ang aming episode for tonight. Dahil gabi ngayon. Marami pa kami babakunahan. Pati sila Warhag, sila Sus. Or, wala na pala si Sus. Si Warhag, si Genos. Yan, papataka lahat yan. Walang makakaligtas. Kahit na sila Hulk, meron yan. Si Hulk, ilang bakuna na ba yon?
Maraming, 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 maraming.
Nasa mga 20 yung bakuna natin.
Tsaka yung sobra naman binibigay natin sa mga baby.
Oh, 20, sa B1B1 lang yon. Iba pa yung sa Coryza, iba pa yun. Ha?
Yung ini-inject.
<laughs> Palpax. Pero Palpax, di na siya binigyan ng siguro mga 3 beses lang siya. Matanda na siya nun eh. Hindi na rin siya magkakabulutong. Well, mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa amin.
Yes.
So, mga shout out. So, sinulat ko na sa ano, medyo mahaba.
<laughs> Naipon.
Na, ang dami nang ipon na kasi hindi ko na shoutout na karon. <laughs> Basta hindi ko nagawa ng shoutout dahil pagkatapos ng video, tsaka ko na lang maaalala. Pero ngayon, pasensya na kayo at naalala ko na kayong lahat. Ang unang-unang shoutout ko yung aking na-meet na bagong kaibigan, si Leo Army Reyes.
Sige.
O, na sinulat ko rito pero Na-memorize ko yung pangalan niya kasi nakakwento ko siya na matagal. Taga Iloilo, kababayan ni Lolo. So shout out sa iyo, kaibigang Leo Army Reyes. Sana yung mga nabili mo, maging magagaling yung mga palahi mo sa mga nabili mo sa IGF. Katulad ko, ito, mga anak ni Rudy to, nabili ko sa IGF din yung tatay niyan. Tsaka yung nanay naman sa Fiestag ko nabili. So meron ng resulta yung mga nabili ko. So shout out sa mga susunod na pasensya na kayo, ngayon ko lang kayo masya-shout out. Wow Ulam, shout out sa'yo. So from Arayat, taga dito sa amin si Wow Ulam. Kian Dumlao from Nagcarlan, Laguna. Tilaok, Pinas. Mga ka-backyard, pa-shoutout sabi niya. So katulad ko siyang backyard. So Shogi, John Michael Miguel, Rapi Jurilla Paner, Neil Sugano, DNA Oriental Breeder, si Lloydmar Paat, Andy Abong from Sibalom, Antique, John Ray Cloud from Boracay. So, shout out sa inyong lahat. Pasensya na kayo. Ngayon ko lang kayo na shout out.
Yung likod wala na?
Eh, wala na. At medyo na-busy tayo ng konti. Pero at least, ako'y tumupad sa aking pangako na i-shout out ko kayo. <laughs> Pasensya na mga kaibigan.
Delayed mo.
Oo, sa mga magpapa-shoutout pa, kung madidelay man ako sa pinangako kong araw or video, sa shoutout ko kayo, pagpasensya nyo na. Tumatanda na, makakalimutin. <laughs> Well, papatayin ko lang ilaw ko kasi baka masilaw kayo. Mga kaibigan, maraming maraming salamat sa panonood sa episode naming gabi na to na pagbabakuna. Hanggang sa susunod na episode. Paalam!
Paalam!
Okay.
Good night.